Kontrolado na ngayon ng pamahalaang lokal ng Taguig ang Science High School na dati ay pag-aari ng Makati City. Pasado alas 6 ng umaga nang mapasok ng mga tauhan ng Taguig City Hall ang Makati Science High School na isa sa pinakamalaking secondary school na matatagpuan sa Kalayaan Avenue, Barangay Cembo sa syudad. Mahigit 1,200 ang mga estudyante mula sa iba't ibang barangay na Makati. Dumating rin sa lugar si Taguig City Mayor Lani Cayetano at ilan pang elected officials ng Taguig para magbigay ng suporta sa Brigada Eskwela 2023 sa 14 na public schools ng Makati na nasa pangangalaga na ngayon ng Taguig. Kasunod ito sa desisyon ng Korte Suprema hinggil sa territorial dispute na pumapabor sa lokal na pamahalaan ng Taguig. Samantala, may halong tensyon ang pagsisimula ng Brigada Eskwela sa mga paaralan na nasa lugar na dating pag-aari ng Makati City. Mula sa kanunan sa Pilipinas sa DZRH. Ako si Nochika Castro, tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.